Yan guys, ito na naman tayo sa panibagong vlog. At papunta tayo ng Terminal 1. Yan mga kariser. At pipick up tayo ng Indiano. Terminal 1. Ito na naman tayo. At samahan niyo naman ako sa biyahe ko mga kariser. Yan mga kariser. Daan tayo ng extension ng C5. Mga kariser. Extension ng C5 mga kariser. Sa lahat ng mga dumaan dito sa C5, shout out mga kariser. Eh, punta tayo ng Terminal 1. Mga kariser, sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Sana updated po kayo sa mga ina-upload kong videos. At paki-follow, like, share, comments na lang. At pakipindot na lang po ang hit notification bell sa channel ko, Racer Moto Vlog. Ewan ko lang kung traffic dito sa extension ng C5 mga kariser. Eh, kailangan natin extension ng C5 Paranaque. Yan mga kariser. Sa mga tropa pets dyan, shout out.
Pakipollow lang, pakipollow din yung Facebook account ko, Jamrel. Ano guys, naka big bike. Suzuki ata yan. Adventure na big bike, Suzuki. Mga ka-racer, ewan ko lang kung traffic dito sa extension ng C5. Ang airport to. Airport. Terminal 1, Terminal 2, Terminal 3, Terminal 4. Ayan mga ka-racer. Dahan-dahan lang tayo mga ka-racer. Chill ride lang tayo. Baka madali na naman tayo ng one. So, mga ka-racer, nandito na, papasok na tayo, oh. Ayan. Up. Eh. Wala easy trip pala to. Walang easy trip pala to.
Easy trip? Ay, wala ka, sir. Hindi, ano, exact amount na lang, 25.
Wala palang easy trip.
Wala na kasi akong coins, sir.
Kala ko may easy trip. <laughs>
Wala, magka-cashless na naman kami, sir, sa Monday start na. Pa-install ka na lang, baka mahuli ka na, sir.
Saan pwede magpa-install?
Diyan po, oh. Yan yung may exit na yan. Marvel exit. Dire-diretso, tapos may makikita kang pag ganon, kaliwa. Diretso lang din yun, ilalim ng tulay.
Yan, mga ka-racer, wala pala itong easy trip. Grabe naman, oh.
Yan yung mga karacer, andito tayo sa extension ng C5. Sana masuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Hindi na tatanggal yung acid ko. Hirap talaga pag acid locks. Yan mga karacer. Paki-follow, like, share, comments na lang. Ayun o. Sana hindi traffic mga karacer extension. At tayo malapit na ng Terminal 1, Parañaque. Tangina, grabe na tagtag. Yan mga karacer, andito na tayo sa Multinational Road.
Sana matupad yung pangarap ko, mga karacer, na makabili ng big bike at makabili din ng bahay, makapagtayo patayo ng bahay, house and lot, at masuportahan niyo yung mga followers, masuportahan niyo yung Racer Motovlog ko, yung mga followers ko dyan, at sa mga basher dyan, sana yung masuportahan din. Mag-comment na lang down below ang mga karacer. Shout out, shout out lang sa inyo lahat, sa lahat ng mga vlogger na matatagal na, sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Motovlog. Lalong lalo na po kay Team Katagumpay, Jawo Motovlog, kay Team Graffiti, kay Boss M, kay Boss Hammerman, kay Isang Pakboy, sana isuportahan niyo yung channel ko, kay Motoronda, Step 5, Boss Bib, Boss Toyo Motovlog, Idol Motovlog, shout out kay Motosik, shout out din, lalo lalo kay Red for Speed, shout out mga katropa pits dyan, sa mga motovlogger dyan. Sana isuportahan niyo yung Racer Motovlog ko at channel. Sa mga lahat ng mga vlogger dyan, kay Jao Motovlog, shout out din. At sana isuportahan niyo yung channel ko, Red Sweet Potato Vlogging. Sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Motovlog. At maabot ko din yung pinapangarap ko na big bike na BMW. Mga karacer, nandito na tayo sa terminal. Ayan, terminal, oh. Ayan, mga karacer. Ayan, mga karacer.
At sana masuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Tayo papuntang Terminal 1. Bagal ng Montero, mga kariser. Bagal lang. Kupal din to eh. Bagal-bagal dumidikit. Kupal din to Montero na to. Masayos magmaneho ay hindi man umiwas sa kubang. Gusto dumikit lang pirmi. Mga kariser, kamote din yung Montero na yan. Ang bagal-bagal magpasok eh. Alam mo na kung ano yung stoplight. Nandito na tayo, Terminal 1. Yan mga kariser, tatapusin ko na yung vlog ko. At sana isuportahan niyo yung channel ko, Racer Moto Vlog. Mga kariser.
Oh, hanggang dito na lang yung vlog ko. Tatapusin ko na po, mga karacer. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Thank you for watching. Mapasalamat din ako sa mahal na Panginoon dahil hindi ako pinapabayaan. Oh, hanggang dito na lang. Thank you for watching.